O, tatanggalin yan.
Ito lang papapaklas natin, tapos putol.
Putulin.
Oo, plug and play lang tayo.
So, cold start natin to. Ah, yan ba yung ipapalit? Anong brand yan?
TDD 2, 4, 6.
Yun.
Yun, oh.
Ganda ah. Grabe tong may-ari na to, no? Sabi ko lang palitan ng 6 LED. Bumili agad. So, shout out TDD. TDD Philippines lang sa Calao. 7 LED to. 6 LED to. Ano lang gagawin mo dyan sa 7 LED?
Ito 7 LED. Pamimigay ko na siguro sa mga basher.
Ano?
Nagamit lang yan pag long ride.
Meron pa siyang cover.
Kagandahan kay TDD, once na masira siya within 1 year, papalitan nila ng brand new.
Oo. Kabilaan yan. Ayun, yung isa. Original 99 Racer yung dati. Ayan, so ito daw ay 16,000. Check, check. Pre, baka wala baklasan yan, ha? Wait lang, lagyan na lang sa pin kasi baka magasgas. So dito yung kanilang pwesto sa may Fairview. Ayan o. Dito lang sa gilid ng kalsada. So makikita nyo tabi ng PS Bank, BT Best Tracker. Alright, so dito na tayo. Tingnan lang natin yung may-ari. Ayun yung big bike na binabasyo. <laughs> Ito yung big bike. O, tatanggalin yan.
Ito lang papapaklas natin, tapos putol.
Putulin.
Oo, plug and play lang tayo.
Pandarin nga natin. Ah, to cold start? So cold start tayo. So ito pala is 2019 model. Bihira lang to gamitin. Nasa 24K odo. So bihira lang to gamitin kasi itong may-ari apaka busy. Daming pinupuntahan din. Puro sasakyan lang siya. So cold start natin to. So normal lang sa mga big bike pag cold start. Mataas yung error pero pag mamaya bababa din yan. So sobrang cold start. Oh, nag 50 degrees Celsius na siya, 51. Pag umabot ng mga siguro 70, pwede na ito muna patayin. So medyo stable na yung RPM niya. Ah, yan ba yung ipapalit?
Oh.
Ano ba yan? Ano ba yan?
6 LED.
Anong brand yan?
TDD.
TDD? O yun, TDD. Tingnan natin kung ano yung TDD. Unboxing, unboxing.
Ano yan? Proven and tested.
Proven and tested, TDD. Yan, ang ganda oh.
2, 4, 6 LED.
6 valve na siya oh. Ang ganda ng packaging oh. TDD. May gold cover pa. Yun.
Yun, oh.
Ganda oh. Yan.
6 LED.
May cover na rin siya pala oh.
Yellow. Papalitan natin.
Yan, papalitan natin yung ito to. Papalit dito sa 7 LED.
Apat ba? Sakit natin. Ito lang, no? 10 lang.
So, pasukin muna natin tong shop nila. So, isa lang may-ari nito, pre, no? So, isa lang may-ari dito. So, mamaya ikot, ikot din tayo. So, dito meron silang mga RM bracket. I'm sorry. RM bracket. So, meron din silang mga pang scooter dito. Yan, mga carbon lodi, oh. Naka 50% off sila. Less 500, less 500. Meron din silang mga pang cleaning dito. Water sealant, waterless cleaning wax. Ito maganda rin itong waterless. May mga cellphone holder. May mga ilaw din sila dito. May atom light sila. GPS tracker yan. So kung gusto nyo lagay ng GPS yung mga motor ninyo, meron sila dito. Tapos ano ba to? GPS tracker din. Meron silang mga oil dito. Amsoil, Repsol, Smarter. So kompleto din sila sa gamit dito. Mga pang wiring sila, tester. So complete tools din sila dito. Yun nga, doon yung motor doon, yung big bike, gamit natin dati, papalitan ng ilaw. Grabe tong may-ari na to, no? Sabi ko lang palitan ng 6 LED, bumili agad. So shout out TDD. TDD Philippines lang sa Kalam. So ang gagawin na lang dito, siguro tatanggalin na lang to, tapos ikakat daw yung wire, tapos i-ano na lang to, idudugtong. Ito, tatanggalin itong buong LED, kakabit to. Ang pinagkaiba lang nila dito mga boss is ano siya. Ito, may lining siya ng silver, ito wala, pero mas maliit to. Mas maliit to compare dito kasi 7 LED to, 6 LED to, ayan o. So, bracket, bracket, tapos gagawin na lang dugtong. Ganda na rin packaging ng TDD, oh. Hindi mo akalain na ano siya. Hindi siya yung parang pucho-pucho na packaging, kulay gold pa. So dito kasama dito is yan, meron siyang yellow na cover. Pati itong isa. Yan. So dalawang yellow na cover, tapos item, mga bolts, ito yung bracket, yan yung mga wire niya. Wala na. Tapos itong kanyang manual. Yan, yung mga susundan mo kung paano siya install. Madali lang siya ikabit kaya siguro hindi kami magtatagal dito. So meron na din nagpapakabit ng bracket dito. So ikutin nga muna natin tong shop na to. So dito meron sila, ano din, mga brackets din eh. The bracket. Dito, yan, so mga shoes, mga air cooled na pang riding. Tapos dito, mga gulong, puro Beast tires, may mga muffler, meron din silang automatic tire changer. Dito, Sec, Motor Supply, KYT, and Geely. And so, isa lang yung may-ari dito. Ganda yun, no? Ganda ng pwesto niya. One-stop shop. Ayan yung motor natin. Meron ding barber shop. So, meron silang mga shop din pala. Race power shop. Yellow na spring, may black. So, nag-inventory sila dito.
Ayan, so tinatanggal na yung isa. Bilis lang kabit oh. Dudugtungin mo lang yun oh. Meron din silang ditong refreshment area. Kape-kape.
Coffee shop.
Ayan.
Waiting area.
Waiting area nila dito. So, Eagles din.
Yung may-ari nito, Eagles. Ah.
So maganda dito kasi one-stop shop sa mga pangmotor, riding gears, helmet, ayan, meron lahat dito.
Lahat kompleto.
Gulong, muffler, meron din sa kabila, lahat. Paikutin nyo lang tong pwesto na to. Ayan, so dito sa BT Best Tracker PH. Yan, dito lang sa may Fairview. So makita nyo lang dyan sa gilid ng kalsada. Yan, oh. Dami na rin naglagay ng sticker. Ayan oh, makita nyo, maglagay tayo ng sticker mamaya. So habang kinakabit yung ilaw, magkakape daw muna kami. Kasi parang di pa ito nagkape. Bagong gising eh.
May sticker ka dyan, pre. Kapitan natin to.
Oo, kabit natin mamaya dyan. Ayan no, so kasama natin si ate. Ito ang promo nila ngayon, effective today. Ayan, so pag magpapagawa kayo dito sa BT Moto Avenue, meron silang promo. Make reels and get coffee. Ano, free coffee sila dito. Ayan, so chamba no? Ice and hot americano or latte. Ayan. Ayos, ayos, nakachamba tayo.
Gagawa lang tayo ng reels.
Reels, reels. So di ba, gagawa tayo ng reels, post natin. Shout out sa BT
Moto Hub.
Best Tracker PH, BT Moto Hub. Ngayon ba? Ngayon kami magpo-post?
Ngayon na.
Opo.
Ah, ngayon?
Oh, kanya-kanya
Okay.
Gawa lang po kayo ng reels.
So, gawa tayo ng reels ngayon para makalibre tayo.
diskarte na lang, ano? Sheesh!
Ay, ano, gumagawa na siya ng reels niyo.
At least po ano, 10 seconds.
Oh. Ah, okay.
Tapos, kailangan po nakatag si, nakatag si BT Moto.
<laughs> Naka? Ah, nakatag.
Opo. Tapos naka-hashtag.
Naka-hashtag. Okay, sige.
Opo. Yung ano po, participating store. Kunwari kay Fritz po kayo nagpagawa.
Ito, dito.
Opo.
Tapos itatag din namin siya.
Nakatag lang din po. Helmet, any of the store po.
Post ko.
Wala pang expiration.
Expiration, wala pang expiration.
Reels.
Ayan, so gagawa tayo ng reel para ano, makalibre tayo.
Brother. Basta.
Siya owner. Ah, sir po. Ah.
Time na eh.
Diyan, malayo.
Grabe na.
Mag-i-event pa nga ako ngayon, kailangan ko pang umataw eh. May event.
Pit na pit ah.
Free. Pang ano lang siya, pang city driving.
Oo. Ito yung mga paddles nila.
May level 1, 2, 3 daw sila.
May ano, may level level to. May level 1 to 3. Ito level 2 to, ayun oh, level 2. Dito may mga gloves din sila. Ayan, Sphinx, Moto Wolf, bago yun. Shout out T by G. Meron palang product si T by G dito. Ito.
Kilala mo yun natin?
T by G.
Kilala mo?
So yun mga boss no, napalitan na yung ilaw. Ayan. So ito yung 7 LED. Ano nang gagawin mo dyan sa ano, sa 7 LED?
Ito 7 LED. Pamimigay ko na siguro sa mga basher.
<laughs>
Pamimigay ko na siguro sa mga basher.
Pamimigay mo sa basher.
Oo.
Tingnan natin kung sinong pinaka-basher doon may bibigay.
Oo. Kung sino yung pinakaayaw sa 7 LED, doon natin bibigay. Wala, ayaw na naman bibili niyan eh.
7 LED, 6 LED, yan. Ano naman to eh, back up na lang to eh.
Back up lang yan.
Pag sobrang dilim na talaga ng kalsada.
Ginagamit lang yan pag long ride.
Meron na kasi mga kamote talaga ng big bike na kahit daylight, nakailaw.
Kahit daylight, nakailaw, yun ang kamote.
Yun ang mali. Yun ang maling paggamit. Yan. So meron pa siyang cover.
Kung gusto nyo na, pag maulan, pagi.
Yan. Oh, tapos protection na rin to sa ano, sa lens nito kasi ang daming mga bato.
Sa lens.
Ayan, pag ang ganda pag naka-yellow siya.
Kagandahan kay TDD, once na may sira siya within 1 year, papalitan nila ng brand new.
Oo, papalitan ng bago, no?
Ganun si TDD.
Ayun.
Walang repair-repair. Ang warranty niya talagang palit ka agad.
May warranty siya, palit ka agad. Message nyo ang TDD, palit ka agad yan. Yun ang kagandahan ng customer service ni TDD. Kabilaan yan, ayun, yung isa. Right. So, ayun naman mga buds, mag sound check ng pipe. Ayan, so ito ay original 99 Racing. So ito yung dati, V-Lane. Ayan, so ito daw ay 16,000 V-Lane. Mag sound check ng ano, carbon canister, ayun, no? Check check. So hindi ko alam kung mag sound check lang siya. Baka wala nang baklasan to ha. Pre, baka wala nang baklasan yan ha. Ayan, sound check tayo, sound check.
Sound check, sound check.
So ito yung shorty. So try naman natin tong ano.
Carbon.
Medyo, siguro medyo bass to. So dun sa shorty parang halos same lang sila nung ano, nung V-lane kasi shorty din yung V-lane eh.
Yung tunog ng isa, pumupunit.
Ito lang, pumupunit pag binibirit mo siya.
Ito, more on bass.
Pag high RPM, medyo pumupunit siya. So testing lang to.
Pumupunit ng bulsa ka mo.
Pumupunit ng bulsa. Ayan, so try na down itong medyo mahaba. Wait lang, lagay na lang sa pen kasi baka magasgas. Carbon loading. Sound check. Ayun. So naka-silencer, tanggalin mo na yung silencer. Ayan. So meron siyang kasamang silencer pala mga buds. Ayan, so pag gusto niyo mag cold start, lagay niyo muna to. Silencer, pag okay na, nakalabas na kayo sa mga kapitbahay ninyo, tanggalin niyo na rin to para maganda yung rides. So meron siyang kasamang silencer dito, dito yan. Ayan. So yun pala yung ilaw ng TDD oh. Ayan. So parang malakas lang siya kasi nagre-reflect dun sa salamin. Pero yan yung kanyang ilaw. So tinatanggal muna yung silencer para mapakinggan yung tunog niya talaga. Ayun, tanggal na. Pasok check, dahan-dahan lang, baka magasgas. So sobrang tahimik pag mayroong silencer ito mga buds ha. Ayan, walang silencer. Basi nga siya.
Ganda rin. Tahimik din siya, tahimik din to kahit natanggal yung silencer. Pero pag nilagay mo silencer, mas na tahimik yan. Kaso nga lang, medyo alanganin to. Kasi pag ito ang kakabit, magpuputol, mag-a-adjust sa elbow, kasi tatama sa side pannier.
Ito maganda.
Maganda to, mapunit.
Mupunit.
Sarap ang rides pag ganyan.
Oo nga.
Pero pag gusto mo ng tahimik, ilagay mo lang to. Yan, ilagay mo lang tong silencer.
Silencer.
Wala na yan. Tahimik na yan.
Para sa mga subdivision, sa mga maingay.
Mga sa pagpasok subdivision, mga cold start, para hindi maingay sa kapitbahay. Yan, kabit yan. 10K? Less 10. Ah, pati to, 10K yung isa.
Yes.
Itong malaki.
Hindi.
Ano po sir, 18 to eh. Less 10, less 20 plus 10 pa ulit.
Bali 30.
Ah,
Total of 30.
ito, 12K.
12. 12.
12.5. 12.5 to sir, less 20 plus less 10 ulit.
12.5. Less 10%, nasa ano na?
Plus 20, plus 10. Bali 30.
30.
Plus 30.
Ah, carbon loading.
Ito talaga. Ano, na hindi siya locally made kasi Indo.
Oh, maganda. Tahimik. Tahimik lang siya pag ano, pag menor.
Minor.
Hindi siya maingay. Pero pag yung beer talaga, pag high RPM na, doon mo na mararamdaman yung ano, lakas na yung bike. Alright mga buds, so hanggang dito na lang siguro. Dito ko na tatapusin yung vlog natin. Shout out sa BT GPS Tracker. So dito yung kanilang pwesto sa may Fairview. Ayan o. Dito lang sa gilid ng kalsada. So makita nyo tabi ng PS Bank. Ito, BT Best Tracker. Ayan. Meron silang mga product dito, mga helmet, mga gulong, mga top box na lang kayo dito. Tsaka malawak yung parkingan nila. Meron din silang mga shocks, may mga gulong pang scooter, pang 17, mga mags. So may mga nagpapakabit na rin dito, mga bracket. Malawak yung parkingan nila dito. So sa mga gusto rin magpakabit talaga, ayan, sa mga malapit sa Fairview, punta na kayo dito sa BT Best Tracker. So maraming maraming salamat mga buds. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Ingat kayo lagi, ride safe. Peace.